Ang kwentong ito ay tungkol sa alamat ng kalapati. Noong unang panahon, may isang dalagang si Dalisay. Siya ay kilala sa kanyang busilak na puso at pagmamahal sa kapayapaan. Ngunit dumating ang panahon na nag-away ang dalawang baryo. Ayaw tumigil ang kanilang sigalot. Humarap si Dalisay at nagsabi, "Itigil ninyo ang away. Ang digmaan ay walang maidudulot na mabuti." Ngunit hindi siya pinakinggan. Sa kanyang huling panalangin, nagningning ang kanyang katawan at siya ay nagbago ng anyo. Nang makita ito ng mga tao, natahimik sila at napagtanto ang halaga ng kapayapaan. Ang alamat ng kalapati ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa kapayapaan at pagkakaisa. Kung nagustuhan mo ang aking kwento, like, subscribe, and share this to your friends. Maraming salamat!